Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 131 hanggang 135. Kabanata 131. Nabali rin ang gulugod ni Deborah. Muli, parehong may mataas na paraplegia ang mag-asawa. Hindi kailanman magkakaroon ng pagkakataong gumaling. Humakbang si Isaac sa oras na ito at magalang na nagsabi, Mr. Wade, dumating na ang 300 mabibigat na excavator na aking pinakilos. Hanggat may sasabihin ka, agad naming papatagin ang buong Park Building Materials Group. Sige, tumango si Charlie at malamig na sinabi. Ipaalam sa lahat ng manggagawa na ang paglikas ay matatapos sa loob ng 10 minuto. Makalipas ang 10 minuto, mapapatag lahat dito. Natakot sina Deborah at Justin. Isang habang buhay na pagsusumikap, tapos na ba ito? Wala na ang lahat, at maaari na lamang silang maging buhay na patay sa hinaharap. Kung walang pera, sino ang mag-aalaga sa kanila? Walang pakialam si Charlie sa kanila. Hiniling niyang patunugin ang alarma ng sunog, at agad na nagsimulang lumikas ang buong pabrika. Maya-maya, binuhat ni Charlie si Claire, na natutulog na at hiniling sa ilang taong nakaitim na buhatin sina Justin at Deborah na hindi makagalaw. Nang lumabas ang lahat sa gusali ng opisina, halos lumikas ang buong manggagawa ng pabrika. Inakala ng mga manggagawa na may sunog, at lahat sila ay tumakbo palabas na parang tumakas para sa kanilang buhay. Sa oras na ito, 300 excavator ang nakapalibot sa pabrika. Libo-libong tao na tinawag ni Isaac ang nasa paligid, at inililikas nila ang lahat ng manggagawa. Nakatayo sa plaza, sinabi ni Charlie kina Justin at Deborah, gusto kong makita ninyo mismo kung paano nagiging abo ang inyong pagsusumikap. Pagkatapos nito, agad niyang sinabi kay Isaac, simulan na at durugin ang gusali para sa akin. 300 excavator ang pumasok ng masigla. Ang mga balde at baril sa excavator ay gumawa ng malalaking paggalaw. Tulad ng 300 mabibigat na tangke, direktang pinunit ang ilang mga pagawaan ng buong pabrika, at pagkatapos ay pinatag ang mga ito, na nag-iwan ng isang piraso ng mga durog na bato. Si Justin at Deborah ay lubhang desperado. Ito ang lahat ng kanilang pagsusumikap. Ang mga pabrika na ito, brick sa brick at beam sa beam.
ay resulta ng kanilang kalahating buhay na pagsusumikap. Masasabing parang anak nila ang pabrika. Ngayon, may nagwasak ng kaunti sa kanilang pabrika. Ito ay simpleng pagpapahirap. Sa sandaling ito, ang dalawa sa kanila ay ganap na walang ideya ng kaligtasan. Isang ideya lang ang nasa isip, ito ay kamatayan. Gayunpaman, hindi ito umiiral. Hindi sila bibigyan ni Charlie ng pagkakataong mamatay. Hayaan silang matikman ang sakit sa natitirang bahagi ng kanilang buhay. Nang maglaon, sinabi ni Charlie sa kanilang dalawa, ililigtas ko ang buhay ninyo, ngunit alalahanin ninyo, ang sinumang maglakas loob na ibunyag ang aking pagkakakilanlan sa labas, dapat kong patayin ang kanyang pamilya nang walang maiiwan, walang maiiwan kahit isang aso. Ang dalawa sa kanila ay bumagsak sa takot at sumigaw. Mr. Wade, hindi kami mangangahas, patayin mo kami, hindi kami maglakas loob na ibunyag ang iyong pagkakakilanlan. Master, tumango si Charlie. Sa pagtingin sa mag-asawa na naging inutil, at sa Part Building Materials Group na bumagsak, sa wakas ay nailabas ang sama ng loob sa kanyang puso. Pagkatapos, sinabi niya kay Isaac, hayaan mong lumapit ang helicopter at umuwi na tayo. Agad na tumango si Isaac, at pagkatapos ay magalang na nagtanong, Mr. Wade, sa tingin ko ay maaaring nadroga ang dalaga, dapat ko bang ipadala siya sa ospital, o ako ay mag-aayos ng isang doktor para makauwi? Ikinaway ni Charlie ang kanyang kamay. Hindi na kailangan, ihatid mo lang kami sa bahay. Pagka-uwi nila, hindi pa rin nagigising si Claire. Ito ay dahil hindi pa binawi ni Charlie ang espiritual na enerhiya sa kanyang katawan. Kabanata 132. Matapos makauwi at mailagay siya sa kama, binawi niya ang spell sa katawan ni Claire. Kaagad pagkatapos, tahimik na nagising si Claire. Honey, iminulat ni Claire ang kanyang mga mata, nakita ang mukha ni Charlie, at agad na siniguro sa kanya ng labis na kaligayahan, at pagkatapos ay hindi niya napigil ang umiyak. Dali-dali siyang inaliw ni Charlie. Okay lang honey, huwag kang matakot, andito na tayo sa bahay. Napatingin si Claire sa paligid, napagtanto na ito ang kwarto nila ni Charlie. Hindi niya maiwasang magtanong, hindi ka pinahiya ni Justin, tama ba? Hindi, sinabi ni Charlie, si Justin at ang kanyang asawa ay naging paraplegic, at ang buong Park Building Materials Group ay nawasak din sa lupa. Nangangahulugan nito na maraming kawalang katarungan ang papatay sa kanilang sarili.
Nagulat si Claire. Paano? Ano ang nangyari? Napangiti ng mahina si Charlie. Tumawag ako ng ilang kaibigan para tumulong na iligtas ka. Bilang resulta, ang Park Building Materials Group, at ang buong gusali ng opisina, at ang pabrika ay pawang mga proyekto ng tofu. Pagkalabas nila, sumabog ang isa nilang workshop. Ang buong factory building ay sumabog, ngunit sa kasamaang palad, nakatulog ka sa oras na yon. Kung hindi, makikita mo ang malaimpyerno na eksena. Si Claire ay hindi makapaniwala. Isang magandang pabrika, isang pagawaan ang sumabog, at ito ay nawasak sa lupa. Oo, tumango si Charlie, napakalakas. Sa tingin ko sila ay hinatulan ng langit. Sa bagay, tahimik naman agad siyang nagpadala ng mensahe kay Isaac. Kunin ng media, hayaan silang mag-claim na ang Park Building Materials Group ay nagdulot ng chain reaction dahil sa pagsabog sa workshop. At gumuho ang pabrika. Agad na sumagot si Isaac, huwag kang mag-alala, young master, ibabalita ito kaagad. Makalipas ang ilang minuto, sinisikap pa rin ni Claire na alalahanin ang mga detalye bago ang coma, at ang kanyang mobile phone ay biglang nakatanggap ng maraming abiso ng balita. Sinilip niya ang pamagat, at natigilan siya. Ang headline ng balita ay tungkol sa aksidente ng Oris Hill Park Building Materials Group. Ang aksidente ay humantong sa pagbagsak ng engineering workshop ng buong planta. Ilang tao ang namatay. Malubhang nasugatan din ang may-ari na si Justin at ang kanyang asawa. Sinabi ng doktor na natatakot siya na ito ay paraplegia. Sinabi ni Charlie sa sandaling ito, hindi ako nagsisinungaling sa iyo, hindi ba? Noon lang naniwala si Claire, at napabulalas. Talagang masama siya at ginagantimpalaan ang kasamaan. Pagkatapos magsalita, dali-dali niyang tinanong si Charlie, pagpasok mo, walang ginawa sa akin ng masama si Justin, tama ba? Tumango si Charlie at sinabing, buo ang damit mo noong pumunta ako. Ang asawa ni Justin ang nagmamadaling pigilan siya sa pagsalakay sa iyo. Si Claire ay lumuha ng dalawang linya. Charlie, pasensya na, hindi ko sinasadyang gawin ito. Nagmamadaling sinabi ni Charlie, silly girl, ano ang sinasabi mo? Hindi kita masisisi, ako lang. Ang iyong asawa, ang hindi nagprotekta sa iyo ng mabuti, at hinayaan ang ganitong uri ng masamang tao na pumasok at halos saktan ka. Naantig si Claire sa kanyang puso kaya bahagya niyang niyakap si Charlie nang walang sabi-sabi. Sa sandaling ito, napagtanto niya na si Charlie ay may labis na malalim na damdamin para sa kanya, na nagparamdam sa kanya ng isang malaking pakiramdam ng kaligayahan sa kanyang puso.
Isang hapon, ang Park Building Materials Group ay sinira sa lupa. Ang buong mataas na klase ng Ores Hill ay nagkakagulo. Bagamat aksidente raw sa outside world ang balita, wala ni isa sa kanila ang naniniwala sa ganitong klaseng retorika. Nagsimula agad ang lahat sa haka-haka kung sinong malaking tao ang gumawa nito. Isipin mo, halos walang sinuman sa Ores Hill ang makakagawa nito. Sino ang isa? Ang lahat ay agad na nagsimulang mag-isip ng maraming mga pahiwatig tungkol sa Ores Hill ay puro mali. Mahigit sa isang dosenang Rolls Royces, higit sa 10 milyon na cash para makabili ng Jade, ay naging isang misteryosong mayamang antas ng Diyos na naging tanyag sa YouTube. Nakuha ang Emgrand Group at naghagis ng 2 bilyon para magtayo ng isang 6 na bituin na hotel. Ang Emgrand Chairman, ang misteryosong taong nagtiwala sa Shangri-La Hanging Garden at nagsagawa ng seremonya ng kasal para sa dalawang tao sa hindi pa naganap na kasaysayan. At ang malaking lalaking ito ay winasak ang Park Building Materials Group sa lupa. Ang lahat ng mga pahiwatig na ito ay tumuturo sa isang tao. Ang tanging posibilidad para sa mga pahiwatig na ito ay ang misteryosong chairman ng Emgrand Group. Bukod sa kanya, sino pa ang may ganitong kakayahan? Sa pagkakataong ito, ang pagkakakilanlan ng chairman ng Emgrand Group sa Ores Hill ay lalong naging hindi matitinag. Kabanata 133. Ang pinakamalungkot na tao sa pagkawasak ng Park Building Materials Group ay si Mrs. Wilson. Ngayon ang ekonomiya ng pamilyang Wilson ay medyo stagnant. Umaasa rin siya na makukumbinsi ni Claire ang Park Building Materials Group na maglabas muna ng isang batch ng mga materyales ng pautang, na maaaring ituring bilang isang disguised na solusyon sa pinansyal na pressure. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ang buong Park Building Materials Group ay nabura ng di inaasahan. Ngayon, ang pinaka-inaalala ni Lady Wilson ay ang isyu ng pondo. Kung paano makalikom ng isang kabuuan ng mga pondo ay naging kanyang pinakamalaking bangungot. Hindi sinabi ni Claire sa kanyang lola ang nangyari kahapon. Sa karanasang ito, lihim siyang nagpasya na huwag harapin ang ibang mga usapin ng pamilya sa hinaharap at mag-concentrate sa pakikipagtulungan sa Emgrand Group. Ang iba, kahit magtanong si Lola, hinding-hindi siya makikialam. Kinabukasan, gumaling si Claire mula sa maraming mental at pisikal na kondisyon, at hindi na makapaghintay na pumasok sa trabaho. Si Charlie ay lumabas sa umaga upang mamili sa palengke, at pag-uwi niya, nakita niya si Jacob, na nakaupo sa sofa na may panlulumong ekspresyon at bumuntong hininga.
Kumunat ang noo niya at nagtanong, "Dad, bakit bad mood ka? Ano ang iniisip mo? Baka naloko ka na naman sa pagbili ng mga antik." Humigop si Jacob ng jasmine tea at galit na sinabi, "Huwag mong banggitin ang mga antik, nagagalit ako kapag binabanggit mo ito." Ano? Hindi mapigilan ni Charlie na magtanong. Talaga bang niloko ka? Sinabi ni Jacob, hindi dahil sa dami ng mga lugar sa auction ng Treasure Pavilion. Nagtatakang tanong ni Charlie, ano ang Treasure Pavilion? Ito ay isang clubhouse ng Oris Hill Cultural and Play Association. Madalas itong nagsasagawa ng mga high-end na auction ng kultura at mga antigo. Ang mga auction ay para sa lahat ng magagandang bagay na hindi nakikita sa merkado. Bawat pamilya ay may lugar para makilahok. Nang magsalita si Jacob, bakas sa mukha niya ang pagkahumaling. But then, he said in a frustrated voice, nakakuha ng invitation letter ang pamilya Wilson, at ibinigay talaga ito ng matanda kay Harold. Ang batang si Harold ay hindi kailanman nakipag-ugnayan sa mga antigo at wala siyang naiintindihan. Ano ang magagawa niya? Nakakahiya. Alam ni Charlie na ang kanyang biyenan ay labis na nahuhumaling sa mga antik, at tiyak na hindi komportable para sa kanya na mawala ang pagkakataong ito. Kaya ngumiti si Charlie at sinabing, "Dad, kung gusto mo talagang pumunta, hilingin mo lang sa scalper na bumili ng invitation letter." Ikinaway ni Jacob ang kanyang kamay. Ang tagapag-ayos ng Treasure Pavilion Auction ay ang pamilya ng Song. Ang pamilya ng Song ay ang pinakamakapangyarihang pamilya sa Oris Hill. Hindi ko alam kung gaano karaming tao ang gusto nito. Paano ito mabibili? Ngumiti si Charlie. Isa pala itong auction na inorganisa ng pamilya Song. Si Warnia, ang panganay sa pamilya Song. Hindi ba siya nakiusap sa kanya na tumulong sa pagtukoy ng mga antik? Ang maliliit na bagay tulad ng mga liham ng imbitasyon ay dapat lutasin sa pamamagitan ng paghilo sa kanya. Sa pag-iisip nito, walang pakialam na sinabi ni Charlie, ang ilan sa mga kaibigan na kilala ko ay nagmula sa pamilyang Song ng Oris Hill. Hindi dapat mahirap makakuha ng dalawang liham ng imbitasyon. Hindi ito pinaniwalaan ni Jacob, at umiling at sinabing, kalimutan mo na, anong klaseng mga disenteng kaibigan ang makikilala mo? Sa tingin ko ito ay ilang mga kaibigan lamang ng mga kaibigan. Paano nila makontak ang pamilya ng Song? Hindi umimik si Charlie, at dumiretso sa ibaba. Hinanap ang telepono ni Warnia.
At sinabing, "Miss Song, maaari mo ba akong tulungang makakuha ng dalawang liham ng imbitasyon para sa auction ng Treasure Pavilion?" Diretsong sabi ni Warnia, "Mr. Wade, sapat na ba ang dalawa? Kung kulang pa, bibigyan pa kita." Tiningnan ni Charlie ang liham ng paanyaya, at sinabing, "Tama na, ngunit sasali ako kasama ang aking biyenan." Si Jacob ay isang tagahanga ng panitikan. Si Claire at ang kanyang biyenan ay hindi interesado sa lahat, kahit bitawan nila, sayang lang ang oras. Alam ni Charlie ang mga birtud ng kanyang biyenan pagkatapos ng huling insidente sa antique market. Kinailangan niya itong sundan at subaybayan dahil natatakot siyang mahilo ang kanyang ulo at mapahiya siya na parang wala na siyang pantalon. Siya nga pala, gusto ko ring puntahan at tingnan kung may bihirang elixir o kayamanan sa auction. Speaking of treasures, hindi maiwasan ni Charlie na isipin ang batong nagsasabing, kapayapaan at kaunlaran. Matapos iligtas si Elsa, nawala ang bato, sa tansya niya, nawala ito sa proseso ng pagliligtas sa kanya. Pagkatapos, bumalik siya upang hanapin ito sa pinangyarihan ng araw ngunit hindi niya ito nakita. Buti na lang at naabsorb na niya ang aura ng batong iyon, kung hindi, magsisisi talaga siya. Dahil ang mga auction ng Treasure Pavilion ay lahat ng mahalagang kayamanan sa mundo. Marahil ay maaari siyang makakuha ng isa pang bagay. Kabanata 134. Hanggang sa umuwi si Claire galing sa trabaho, mukhang walang gana pa rin si Jacob at hindi man lang maiangat ang kanyang lakas pagkatapos kumain. Alam ni Charlie na nagtatampo siya dahil sa imbitasyon sa auction. Sa oras na ito, tumawag lang si Warnia at sinabing, "Mr. Charlie, pasensya na, nagtatrabaho ako sa Haicheng ngayong hapon, at nasa ibaba ako ngayon sa bahay mo, kaya ibibigay ko sa iyo ang liham ng paanyaya." Nagmamadaling sinabi ni Charlie, "Bababa ako at kukunin ko ito." Pagkatapos niyang magsalita ay nagmamadali siyang lumabas. Umupo si Warnia sa ibaba ng kanyang Rolls Royce. Nakita si Charlie na lumabas, bumaba ng kotse, at iniabot sa kanya ang dalawang liham ng imbitasyon. Nagpasalamat si Charlie at umuwi ng hindi nakikipag-chat sa kanya. Pagkabalik niya sa bahay, galit pa rin si Jacob. Hinikayat siya ni Claire. "Nako, Dad, huwag kang magalit. Ibinigay ni Lola ang liham ng paanyaya kay Harold. Umaasa na magagamit ni Harold ang pagkakataong ito para makilala ang ilang tao sa matataas na uri at makisali sa mga relasyon sa lipunan.
Napabuntong hininga si Jacob. Hi, ang lola mo ay may kinikilingan mula pa noong bata pa ako. Hindi niya ako hinintay na makita. Mahal niya ang tito mo at si Harold. Ganito pa rin hanggang ngayon. Nakakainis talaga para sa akin. Walang magawang tumango si Claire. Alam din niyang sira si Lola. Nadama ni Lola na walang kinalaman ang kanyang ama sa kanya, at wala siyang gaanong kakayahan. Pagkatapos ay naramdaman niya na si Claire ay isang babae at hindi maaaring magmana ng negosyo ng pamilya. Kaya siya ay medyo higit na nagpapalayaw kay Harold. Nang maglaon, nang pakasalan niya si Charlie, tuluyan ang tinalikuran ng kanyang lola ang kanyang pamilya. Sa oras na ito, pumunta si Charlie sa harapan at iniabot ang dalawang gintong liham ng paanyaya kay Jacob, at sinabing, "Dad, mayroon akong liham ng paanyaya na gusto mo." Ano? Tumalon si Jacob na parang bukal sa kanyang puwitan. Inagaw niya ang invitation letter sa kamay ni Charlie, at dali-dali itong binuksan at sinulyapan. Sa sobrang tuwa niya ay hindi siya makapagsalita. Nagulat din si Claire sa tabi niya. Kinuha niya ang invitation letter sa kamay ng kanyang ama at tiningnan ito. Ito pala ay isang liham ng paanyaya mula sa Treasure Pavilion. Malaki, Charlie, ikaw talaga ang magaling kong manugang. Namula si Jacob sa tuwa at wala man lang sinabi. Iniunat niya ang kanyang kamay at tinapik ang balikat ni Charlie. Nagpakasal sa iyo ang aking anak. Talagang pinakasalan niya ang tamang tao. Oy, invitation letter lang. Sobrang saya mo na hindi malinaw ang isip mo. Nagmura si Elaine ng masama. Mahigpit na hinawakan ni Jacob ang liham ng imbitasyon at hindi nasisiyahang sinabi kay Elaine. Ano ang alam mo? Ito ay liham ng paanyaya mula sa Treasure Pavilion. Pagkatapos magsalita, ngumiti siya at sinabi kay Charlie, maupo ka at kumain. Pagkatapos ay binati niya si Claire, pumunta ka, kunin mo ang bote ng seal wine sa aking silid, at painumin mo ng dalawang baso ang aking mabuting manugang ngayong gabi. Tiningnan ni Elaine ang kaligayahan ni Jacob at binigyan ng galit si Charlie. Hindi na nagsalita. Tuwang-tuwa rin si Claire, ngunit may mga pagdududa siya. Matapos inumin ang medicinal liquor, umupo siya sa tabi ni Charlie at inuntog ang kanyang siko. Saan mo nakuha itong liham ng paanyaya? Nag-inquire din siya tungkol sa kumpanya noong hapon at gusto niyang makakuha ng invitation letter para sa kanyang papa. Ngunit nang magtanong siya, napagtanto niya na ang liham ng imbitasyon mula sa Treasure Pavilion ay limitado sa bawat pamilya.
Paano nakuha ni Charlie? Ngumiti si Charlie at sinabi, tinanong ko ang isang kaibigan tungkol sa auction ng Treasure Pavilion, at nakakuha din siya ng dalawang liham ng imbitasyon, ngunit ayaw niyang pumunta, kaya ibinigay niya ito sa akin. Mayroon bang ganoong pagkakataon? Nagdududa si Claire. Bakit hindi ko narinig na sinabi mo na may kaibigan ka na ganoon kagandang kalagayan ng pamilya? Ano ang kanyang pangalan? Bahagyang sinabi ni Charlie, ang kanyang pangalan ay Chin. Tinulungan ko siya sa antique market noong nakaraan. Alam ni Dad. Paulit-ulit ding tumango si Jacob. Totoo na nagbigay din ng Chin ng jade bracelet kay Charlie, na sinasabing nagkakahalaga ng 5 o 6 na milyon. Kabanata 135. Bracelet, saan yon? Ipakita mo sa akin. Nag-iingat si Charlie sa kanyang puso at sinabing, Mom, nasa kwarto ang bracelet, pero plano kong ibalik ito. Ibalik. Hindi napigilan ni Elaine na sumimangot. May sakit ba ang utak mo? Ibalik ang 5 o 6 na milyong bagay. Sabi ni Charlie, kaunting pabor lang ang ginawa ko, at nagbigay sila ng ganoon kahalagang bagay. Hindi ito nararapat. Ano ang nararapat at hindi nararapat? Sinabi ni Elaine, kung maglakas loob siyang ibigay ito sa atin, nangangahas siyang hilingin. Paano ang bracelet? Kung hindi mo kailangan, gusto ko. Alam ni Charlie na ang biyenan ay hindi mapipigilan kung anuman ang gusto niya. Ang bracelet ay talagang nilayo na ibigay kay Claire, ngunit hindi siya nakahanap ng angkop na dahilan upang sabihin sa kanya, kaya pinigilan niya ito. Sa hindi inaasahang pagkakataon, mabilis ang bibig ni Jacob, at napailing ito ng sabay-sabay. Si Charlie ay hindi nag-aatubili na dalhin ang isang bracelet na nagkakahalaga ng ilang milyon. Kung tutuusin, halos 10 billion ang nasa card niya. Anong klaseng bracelet ang hindi niya kayang bilhin? Ngunit ang susi ay ang pakiramdam niya na ang kanyang biyenan ay talagang hindi karapat-dapat na magsuot ng gayong mahalagang bagay. Sa kanyang matalinong ugali at maliit na karakter, ang pagsusuot ng bracelet na 30,000 hanggang 20,000 ay karapat-dapat sa kanya. Gayunpaman, ayaw palampasin ng biyenang si Elaine ang pagkakataon sa oras na ito. 5 o 6 na milyong bracelet, magkano ang mukha nito? Kaya paulit-ulit siyang nagtanong, nasaan ang bracelet? Ilabas mo at titingnan ko. Alam din ni Claire na kung talagang ilabas ang bracelet na ito at nakuha ni Mom, ay hindi na ito maibabalik. So she said, "Mom, since it's something to be returned, Huwag mo nang tingnan, kung sakaling mahulog at masira, ay hindi madaling ipaliwanag kung bakit nasira. Ibalik, nabalisa si Elaine, tumayo, at pinagsabihan, may sapak ba ang utak mo? Alam ni Claire na tiyak na gugustuhin ng kanyang ina na sumunod sa kanya, kaya matatag niyang sinabi, "Mom, huwag mo nang tangkain na kunin ito. Dahil napag-usapan na namin ni Charlie ito." Alam din ni Elaine ang ugali ni Claire, kung gustuhin niyang ibalik ito, ay hindi niya ito mapipigilan. Sa pag-iisip ng milyon-milyong bagay na ibabalik, agad siyang napaluha sa pagkabalisa, umiiyak at nagsabi, "Okay lang na kumuha ng manugang. Ang babae at ako ay hindi parehong mag-isip." Si Claire ay naghiwa ng isang piraso ng karne sa kanyang ina at sinabing, "Sige Mom, bibilhan kita ng bracelet sa hinaharap." Sa araw ng auction, kalalabas lang ni Charlie ng kwarto at pumunta sa sala ng madaling araw. Naiinip na si Jacob sa paghihintay at tuwang-tuwang binati siya nang makita siya. "Charlie, alis na tayo, huwag kang magtagal." Dahil alam niyang maaari siyang pumunta sa auction, hindi nakatulog ng maayos si Jacob buong gabi. Kanina pa niya hinintay si Charlie. Nang makita niyang lumabas si Charlie ay nagsinungaling ito sa kanya at umalis. Ang Treasure Pavilion ay isang grupo ng mga mahilig sa kultura at recreational sa Ores Hill City. Isang kultural at recreational association na kusang inorganisa. Ang base camp nito ay nasa isang manor sa isang magandang suburb ng lungsod. May background ang presidente ng asosasyon. Sinasabing ang personalidad ay isang real estate giant sa probinsya na mahilig sa kultura at entertainment. Nanguna siya sa pamumuhunan ng 100 milyon at nagtipon ng isang grupo ng mga negosyante na mahilig din sa mga bagay sa kultura at entertainment upang bumuo ng Treasure Pavilion. Dumating sina Charlie at Jacob sa gate ng Treasure Pavilion Manor. Ipinarada ang kotse, bumaba ng kotse, at tumingin sa paligid. Ang nakapaligid na tanawin ay talagang chic at tahimik, na may pakiramdam ng labis na labis. At lahat ng mga kotse na nakaparada sa labas ay mga luxury car, at ang pinakamasama ay mga Porsche. Ang 5 Series BMW na minamaneho ni Charlie ay parang pheasant na nahulog sa isang phoenix den. Lalo na nakakasilaw. Nang lumabas si Jacob sa sasakyan, kailangan pa niyang maglakad para makapasok.